Hello friends, mga ka-F B, andito na naman tayo sa inyong mga wall. Ngayon po, ipagpapatuloy po natin ang pag-aral ng Korean sa alphabet po nila. Ang start po natin ngayon ay consonant kasi natapos na tayo sa vowel, di ba? Eh ngayon, mag-start po tayo sa consonant. Pagpasensyaan nyo po kasi palang, parang sinisingit ko lang po yung time ko na mag ganito para lang po makatulong sa inyo. So, mag-start na tayo. So, mga friends, ito na po yung consonant. Mag-start po tayo sa uh, six. Ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven muna tayo kasi nasa twenty lahat po yung consonant nila. So, start po tayo. Ito po yung, kung babasahin po natin ito by letter, iba po yung sound niya. Halimbawa ito, kiyok. Kiyok. Yan ang pagsa-, pagbasa nila, katulad dun sa A B C, di ba? So, ang pagbasa nila dito pag by let, pag, pag by alphabet, kiyok. Yan. Tapos kapag sa English, paano isulat sa English ay uh, dalawa siya, maaring G or K. Kiyok, J, G or K. Tapos, as in, good, give, ganyan. Yung sound niya ha. Tapos, uh, neon, neon. Sabi nila dyan, neon. Kung paano isulat sa English is N. Kaya sa similar sound niya ay nine. Nine. Tapos name, ganyan. Tapos, ito naman, digot. Digot, sabi nila. Digot. Kung paano isulat sa letter, sa English is letter D and letter T. As in dog or duck. Next is liel. Liel. Sabi nila dyan, liel. Sa English ay dalawa siya. Letter R or L. As in rocket. Ano yun? Or lemon. Okay? So that is liel, R, L. Sound is rocket, lemon. Next is mium. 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 Sabi nila, letter M. M. The sound is moth, like moth or May or uh, Mary Grace, like that. Next is B up. Sabi niya, B up. The sound is, consonant sound is B up. How to write in English is B or P. Like example, bike, pen, or bore, or Pot, like that. So, next is siot. So, siot. Siot. Kung paano sa, isulat sa English is S, letter S. And then, the sound is like seven C, like that. Okay. So, uulitin ko po. Ulitin po natin. Uh, sundan niyo po ako. Kiyok. Kiyok. Niun. Niun. Digot. Digot. Liol. Liol. Miyom. Miyom. Biop. Biop. Siot. Siot. Yan. So, paano pagsulat sa English? Kiyok, letter G or K. Niun, letter N. Digot, letter D or T. Liol, letter R or L. Mium, letter M. B up is letter B or P. Tapos the last one is siot, uh, it's written in S. Ito po muna ang pag-aralan ninyo. This is the consonant, pronunciation of consonant, part one. Okay po. So, see you again sa next lesson, part two. Kapag may mga questions po kayo, pwede nyo po akong i-message doon sa messenger ko sa Facebook. Meron rin po ako sa YouTube. Okay, pa-share po and like, pa-subscribe. Bye-bye!